Hi po! Yan, nandito po rin po kami ngayon sa NINOY AQUINO Center and Wildlife. Ay no, sorry, sorry, sorry. NINOY AQUINO Park and Wildlife Center. So yun nga po, kasama ko pa rin po yung mga kaibigan ko. So, syempre, siguro nagtataka rin po kayo ba't kami nandito. Eh, di ba dapat nasa seminar kami? So, tatanungin po natin yung mga kaibigan ko kung bakit nga ba nandito kami. So, unahin po natin tanungin si Tarah. Uy, Tarah, Tarah! Ba't nga ba tayo nandito sa ano?
Yeah! Ay nako, peste, palpak na naman. Palpak, bongga.
Pero, wow!
Holiday daw.
Kaganyan-ganyan po yan kasi RN na po yan. Uy!
Ay.
<laughs> At syempre, si Glori na RN na rin.
Oo, tama ka.
Ay!
<laughs>
<laughs> Seryoso.
Ayun. Kala may seminar, wala naman pala. Sayang yung makeup ko.
Wow!
<laughs>
Galit na po yan.
Ah, talaga.
At syempre, ang isa rin pong RN, si Jenny Lynn.
Ay?
Ay!
Ay. <laughs> Ayun, napurnadang seminar.
Parang bitin.
Yes. Lagi.
Ay.
Sama kasi Dingil. Ba't lagi na? <laughs> Ikaw din ah.
Ayun nga po, yung una po naming napurnadang seminar, napunta po kami ng wildlife.
QC.
QC Circle. At ngayon naman po, dito naman po. Di ba? Siyempre, nandito rin si Nel.
Hi! Wala lang. Ay, ano? <laughs> Ano nga ba yun? Ano, wala. First time ko, may balat ata ako sa puwet.
Ah, first time mo ba sa seminar?
Oo.
Oh, swerte mo.
Oo nga!
<laughs> Oo nga naman.
Okay lang yung bonding moment.
At siyempre, kanilang leader, oh, leader. <laughs> Si Lawrence.
Ah, talaga may posing.
Ay.
Hindi ko alam kung ano sasabihin ko.
Ay.
Wala. Nakaka-amaze rin ako sa ano na to eh. Kasi first time syempre.
Okay. So, okay lang sa'yo na hindi natuloy yung seminar.
Oo, okay lang.
Wow. <laughs> Ayun. So, yun nga po yung masasabi ng mga kaibigan ko. Kaya nandito po kami ngayon sa NINOY AQUINO Park and Wildlife Center. So, ayun nga po. Aski po, babay na po muna. Bye-bye.
Bakit?